Balalit po naman ngayon ang ating lulutuin. Lagyan po natin ng tubig na mainit yung pangpakulay natin mamaya sa balalit. Para magkulay siya. Sabaw ko mamaya sa balalit. Mainit na, ilagay na natin ang balalit. Mas masarap kasi pag parang igigisa natin, hintayin natin na mag golden brown siya. Ayan na, nag golden brown na po siya. Pwede na natin lagyan ng tubig. Luto na siya. Sasalain ko na at igigisa ko na sa butter. Next, lagyan ko po siya ng butter. Tayong matunaw. Sa natin ilagay yung balalit. Next na natin ang balalit. Oh. Isunod natin yung zaparan para magkakulay siya. At lagyan po natin siya ng heel powder. Yan po, heel powder. And then, lagyan natin ng asukal. Nasa inyo na po kung matamis or ano yung gusto nyo. Mas masarap po ang balalit pag ginisa nyo sa butter. Gustong-gusto ng mga amo at mga alaga ko.